Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling pinag-usapan ang posibleng relasyon nina Sunshine Cruz at Atong Ang matapos silang makunan ng video na tila nagkaroon ng matamis na sandali sa isang pampublikong event. Sa video na ini-upload ng isang netizen, makikitang nilapitan ni Sunshine si Atong at hinalikan ito, na ikinatuwa naman ng ilang mga naroon. Noong nakaraang mga buwan, lumutang na ang usap-usapan tungkol sa dalawa matapos silang makita ng magkasama sa isang pagtitipon. Gayunpaman, wala pang opisyal na kumpirmasyon mula kina Sunshine at Atong tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Nagkanya-kanyang opinyon ng mga netizens ukol sa viral na video. May mga nagsabing deserve ni Sunshine ang mas mabuting kapareha, lalo na't may tatlong anak siyang babae. May ilan ding nagkomento na tila hindi nagbago ang taste ni Sunshine pagdating sa pagpili ng lalaki, ikinumpara pa ang kanyang relasyon kay Cesar Montano noong mas bata pa siya. Puna ng iba, normal lang daw para kay Atong na magkaroon ng mga babaeng malalapit sa kanya, lalo't isa siyang maimpluwensyang negosyante. Matatandaang dati ring naiugnay si Atong Ang kay Gretchen Barretto. Subalit, mula nang huminto ang kanilang mga pampublikong pagpapakita, inakala ng netizens na natapos na ang ugnayan nila. Habang patuloy na nananahimik sina Sunshine at Atong tungkol sa kanilang relasyon, paano kaya nila haharapin ang intrigang ito? Sa inyong palagay, deserve ba ni Sunshine si Atong?